Hello, good evening mga kananay at tatay. Welcome back to my YouTube channel. It's me, Vanang's Vlog. Tara po at samahan po ninyo ako magluto ng dinner for tonight. At ito pong ating mga ingredients. Pork buto-buto, Baguio beans, at ito naman pong isa sa masarap nating isasahog, ang ating sweet corn, green peas, at ito naman po ang ating mga panggisa, tomato, onion, garlic, and red chili. At ito naman po ang ating mushroom. So ayan po lahat ang ating mga ingredients na gagamitin sa ating lutuin for tonight. At i-ready na po natin ang ating pan para ito po ay uminit na. Ayan, at maglalagay na po tayo ng cooking oil. Konting cooking oil lamang po mga kananay at tatay ang ating gagamitin. Ayan, at mainit na po ang ating mantika. At ilagay na po natin itong garlic. Halu-haluin lamang po ito ng bahagya hanggang sa ito ay maluto. At isunod naman po natin itong ating in-slice na tomato. Kung mapapansin nyo po mga kananay at tatay, hindi ko po inuna ang sibuyas. Kasi po mas gusto ko po maluto muna itong kamatis para po pag naluto, pipisa-pisatin ko hanggang sa ito ay madurog. Ayoko po kasi madurog yung sibuyas. Siguro gusto ko po ito nginunguya-nguya dahil manamis-namis po ito. So ayan, at nilagay na po natin ang ating sibuyas. Halu-haluin lamang po ng bahagya hanggang sa ito ay maluto. Ayan, simpleng-simple lamang po mga kananay at tatay, madaling gayahin. So maglalagay na po tayo ng minarinated na pork buto-buto. Yes, minarinate ko po ito sa loob lamang po ng isang oras para po meron ng lasa ang ating pork. Ayan. Kulang-kulang three fourths po ito, no, mga kananay at tatay, yung ating pork buto-buto. Halu-haluin lamang po ito at bali-balik rin para po pantay-pantay ang pagkakaluto ng ating buto-buto. Ayan, simpleng-simple lamang po, di ba, mga kananay at tatay? Madaling gayahin. Ayan, at tapos maglalagay naman po tayo ng one cup of water para po sa pagpapakulo at pagpapalambot nitong ating pork buto-buto. Halu-haluin lamang po ng bahagya at iayos ng mabuti bago natin ito takpan.
Ayan, natakpan po natin ito sa loob lamang po ng sampung minuto. After ten minutes, so bubuksan na po natin mga kananay at tatay. Haluin lamang po ito ng bahagya. At maglalagay naman po tayo ng Baguio beans. Halu-haluin at balibalik na rin lamang po mga kananay at tatay. At takpan po natin ito sa loob lamang po ng dalawang minuto. After two minutes, i-open uli natin mga kananay at tatay. At ilagay na po natin ang ating pinagmarinitan na sauce. Ayan po, ang ating pinangsabaw at panglasa sa ating lutuin ngayong gabi. At ilagay na po natin itong sweet corn na siyang nagbibigay ng tamis sa ating lutuin. At idagdag po natin itong red chili. Kasi po, mahilig po ako sa spicy. Ang mga kasama ko hindi. Kaya hindi ko po siya in-slice. Pang-akin lang po yan. Ayan, halu-haluin lamang po ng bahagya, no? At iayos-ayos po natin. At takpan po ito sa loob lamang po ng two minutes. Ayan, after two minutes, open ulit natin mga kananay at tatay. Ayan, at maglalagay po tayo ng konting pampalapot, no? Ayan. Konting harina lang po yan na tinunaw ko. Ayan, balibalik na rin lang po natin mga kananay at tatay. Ayan po. At ilagay na po natin itong ating mushroom. Halu-haluin lamang po natin ng bahagya. At balibalik na rin ito para po pantay-pantay ang pagkakaluto nila. So, ayan. At ilalagay na rin po natin itong green peas. Dahil malambot na rin po itong green peas, no? So, maluluto na rin po ito kaagad. Okay na po ito mga kananay at tatay. Pakuluin lamang po natin ng mga ilang minuto.
Ayan, syempre, ayoko pong madurog itong sili, kaya iibabaw po natin. So, ayan mga kananay at tatay, at luto na po ang ating pork and vegetable stir fry. Ayan po, takpan po natin sa loob lang ng dalawang minuto. Again, in-open na rin natin. Yan, halu-haluin lang po ng bahagya mga kananay at tatay. Tinikpan po natin at okay na po ang lasa. Hindi na po tayo magdadagdag ng patis or salt. Ayan po ang ating natapos na lutuin ngayong gabi. Sana po ay naibigan ninyo mga kananay at tatay. At kung kayo po ay bago pa lamang sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe and comment down below. Thank you so much for watching everyone. God bless you all and more power to all of you guys. Bye-bye!